Binuhat ko mag-isa na. Hi guys! Welcome back to my channel, Luyang Vlog! Eto guys, mag-ano ako, maglilinis ako ng ano, binukalkal ko yung isang cabinet kasi ang dumi-dumi niya. So, <clears throat> ayan, nag, naglilinis ako. Ngayon, samahan niyo ako maglinis. So, sobrang dami. Sobrang dumi kasi yung ano, yung, ano tawag dito? Yung cabinet. So, tinanggal ko yung ano, tinanggal ko yung ibang ano, eto guys. Ayan. Ayan, tinanggal ko. Ang dumi-dumi. Ayan guys, sobrang dumi. Ayan. So, samahan niyo ako guys. Sa lahat po ng mga nanonood sa aking mga mga videos guys, thank you so much sa inyo. Salamat po sa inyo lahat guys. At sana, uh, huwag kayo sana magsawang manood sa mga videos ko sa YouTube channel. Tulong niyo na rin sa akin guys. Chares! Kaya, thank you, thank you so much sa pagsubaybay nyo lagi sa mga videos ko guys. So, samahan nyo ako maglinis guys. Ang, ang dumi-dumi talaga ng ano. So, eto para akong ano. Ayan. Ayan. Please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Sa, sa hindi pa naka-subscribe sa akin, pindutin nyo lang yung notification bell and click the subscribe button. Click and share and like and comment. Thank you so, so much guys. Guys, yung ano ginagawa ko, tinanggal ko yung isang cabinet. Ito yung mga cabinet na tinanggal ko. Ayan. So, ang dumi-dumi. Ayan yung mga gamit. Ayan. Gamit yan. Ayan. Kahapon pa ako nagtatanggal ng mga gamit dito sa sa bahay. Tinanggal ko. Nag-linis-linis uh, ako guys. Ayan. <clears throat> Ayan. So, samahan niyo ako maglinis guys. Ayan. Ito siya guys. Ang dumi. Ayan. Samahan niyo ako maglinis guys. Ang dumi-dumi. Ayan. Parang nagpupulot tayo ng basura guys. Ayan. Sobrang dumi. Mga lumang gamit ba? So, naging basura na.
Ay, nako. Ang dumi. Ang dumi. Tambaluslos.
Ay, tatahulan na naman ako.
Ba't dyan ka dumaan kasi? Huwag kang dumaan dyan. Guys. Ah, nili. Wawalisan ko siya. Ang dumi. Ah. Ah, pagod. Sobrang pagod.
Yan guys, binuhat ko nag-isa niyan. <laughs> Binuhat ko mag-isa. Yan. Binuhat ko yung mag-isa, yung cabinet na yan. Binuhat ko mag-isa yan. Assemble ko na guys. Ayan. Natapos ko na rin. Assemble ko na rin yung cabinet. Ayan. Assemble ko na. Hi guys, good evening. Uh, andito ako sa loob ng McDonald's ngayon. So kasama ko yung friend ko na kumain na, uh, nag, nag ano kami, uh, kumbaga nag, nag ano lang, nag-chill-chill lang sa isang uh, kilalang uh, bar dito sa bayan ng San Pedro. So medyo leng-leng na ang lola nyo. Kaya kumain muna kami. Walang kape, so nag-McDonald's, nag-McDo na lang kami. McDonald's baka naman siya. So, uh, well, tapos na, tapos na ang aking ano, halos na ang McDo, ang burger ko. Uh, lasing na naman ang lola nyo guys. Ayan guys, naayos ko na ang aking cabinet. Ayan, susunod ko ito. Ayan. Diba? Mas maayos na siya. Hey guys, pauwi na ako. Ah, uh, ang tawag dito? Uh, chill-chill lang kami ng friend ko. So, pauwi na ako. Medyo kulang, bitin ng ano kasi yung oras namin kanina ay mga dose na yata kanina. So, nagyaya kasi yung kaibigan ko. So, pupuntahan ko. So, pauwi na rin ako. Guys. <clears throat> Ang sarap pag ano. Sarap malamig. Ooh, lamig.
Yan. Pauwi na ako. Maraming parang joyride dito sa pag ano, no?
Meron sinabi ay pagdating.
Oo, marami. Sarap nga sumakay ng ganito eh, malamig.
Umaga kasi nakakatamad. Mainit.
Ano po, ano po? Oo, pag-araw.
Araw mainit.
Ayun guys, papasok na ako sa amin. Lapit na. Yan. Ako, dito. Olympia six. Bye guys!